Idol, oh, 3K lang to mga idol. Mura ang mga manok ni Boss Jack. 3K lang. 3K lang to mga idol. Kay Boss Jack Monsaga. Idol, dito kay Boss Gaga. Ayan, napakamura manok na ngayon. 3K, 3K lang. Solid. Oh. 3K lang mga idol. Ganda nito, oh. 3K mga idol. Kay Boss Gaga. Murang manok ni Boss Gaga ngayon mga idol. Ito talaga si Boss Gaga. Hindi nagtataas ng presyo to mga idol. 3K lang pinakamataas niya. Kaya puntahan nyo lang si Boss Gaga. Solid yan si Boss Gaga mga idol. Ayan mga idol. Eh Boss Gaga yan mga idol. 3K lang mga idol. Maganda ng quality ng manok ni Boss Gaga. Gag Monsaga ang Facebook niya. Mamaya kukunin natin number ni Boss Gaga. Kay Boss Gaga Monsaga to mga idol. 3K lang din to. Boss JC, ba't nandiyan ka na? <laughs> Ha? Ayaw mo na doon?
Eh, konti.
<laughs> Ah, kakaunti dala mo? Ayan, 3K to mga idol. <laughs> 3K mga idol. Kay Boss Gag Monsaga to. Oh, ganda ng mga manok ni Boss Gag, pero mura. 3K lang. Mga idol, kay Boss Gag Monsaga. 3K lang mga idol.
3K lang mga idol kay Boss Gag Monsaga. Lang mga idol kay Boss Gag Monsaga to. 3K mga idol kay Boss Gag Monsaga. 3K mga idol kay Boss Gag Monsaga. 3K mga idol kay Boss Gag Monsaga to. 3K lang mga idol. 3K ito mga idol ha. Kay Boss Gag Monsaga. Ito 3K ito mga idol. Kay Boss Gag Monsaga to. 3K mga idol. 3K siya mga idol. Kay Boss Gag Monsaga. Mga idol, kay Boss Gag Monsaga.
Idol. Boss Ga, number natin.
0947-81-55535.
Ang FB.
Boss Da Montaga.
Boss Ga Monsaga mga idol. Kontakin nyo lang. Oh, mura yung mga manok na ngayon. 3K lang oh.
Bigay lang isa.
May mga bawas pa mga idol oh.
Mga bulto katawan niya, bulsa.
Oh, puro bulto pa katawan. Ito lang yung mura talaga lagi dito si Boss Ga Gonzaga. Ayan. Kontakin nyo lang mga idol.
Meron ako isang piraso, nag-isa, 2,000.
Oh, <laughs> yan, meron pa daw 2,000 mga idol. Pero ito mga pinakita natin, puro 3K pero quality lahat mga idol. Ayan oh. Okay, kontakin nyo lang mga idol. Ito ni mga idol oh. 2525 lang mga idol oh. Kay Tatay Tony to. Ayan, 35. Ito 25 lang mga idol. Ayan oh, sweater mga idol oh. 35 lang. Ito mga idol. 25 lang to mga idol. Kay Tatay Tony. Ayan. Tatay Tony lang to mga idol. 25 lang. Ito 15 lang mga idol oh. Kay Tatay Tony mga idol. 15 lang isa oh. Oh, ito yung mga naghahanap ng ano, 15, 15 lang. 15. Mga 15, 15, may makikita talaga kayo rito mga idol. Maghahanap lang kayo rito. 1.5, 1.5 lang. 1.5, 1.5 lang. Ito, 1.5 lang din to mga idol. 1.5. 1.5, 1.5 lang to.
Ito, 2.5 daw mga idol. 2.5. Any. Ito mga klase yung 2.5 dito mga idol. Sa bungo, sa dulo. 2.5. Ayan, here yan mga idol. Any. 4K ito mga idol, oh. Magulang na. 4K. Okay, Boss Cha. Boss Cha ito mga idol. 4K. Bulto katawan nito. Ayan. 4K ito. Idol, ito kay Boss Cha mga idol. Oh. Itong gray ni Boss Cha, 2K lang to mga idol. 2K. 2K lang to mga idol. Oh. Okay, Boss Cha. 2K lang to mga idol. Ito mga idol, 3K. 3K ito.
Madam, dyan na lang ako. Susupon yan.
<laughs> 3K mga idol. Ayan o. 3K. Pumpkin mga idol. 3K siya. Kay Boss Chato. 3K. Boss Da. 3K lang. 3K mga idol.
3K ito mga idol.